Francine. Francine. Ikaw ba si Francine? <laughs> ikaw ba? Wala pa. Ikaw ba? Ikaw po ba si Francine? <laughs> Siguro ito. Ikaw... Wala pa. Wala pa Siguro Wala pa <laughs> Ikaw ba si Pransine? <laughs> ikaw ba si Pransine? <laughs> um, tanong ko lang <laughs> Ik Ikaw po ba? <laughs> Ay, ikaw po ba? <laughs> Tan tanung lang nih mama ikau po ba si prancine ikau po ba si prancine kisah prancine M, M M M. apa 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 ikau po ba si Kisha. Francine. Francine. I love you. Francine. Ikaw po ba? Tanong ko lang. Ikaw po ba? Si Kisha. Francine. Francine. <laughs> I love you. Kisha. Francine. <laughs> Matatatawa ka. Pangalan mo yun. Kisha. Francine. <laughs> Hello po. Ako po si Kisha. Francine. Hello <laughs> po. Ano po pangalan nyo? Kisha Francine. <tries> <tries> Francine. <tries> ay, ay, ay. Francine. <tries> tama na, tama na. I love you. Kisha Francine. <tries> tama na, tama na. Good night. Tama na.